May gusto akong ibahagi sa iyo. May gumugulo sa isip ko. Ang isang tao ay isang kawan ng hayop. Makatwiran na ang isang tao ay naghahanap ng suporta mula sa iba, sinasalamin ang sarili, natututo, at natutuklasan kung tungkol saan ang buhay at kung paano dumarating ang kaligayahan. Ngunit labis akong nalulungkot kapag nakikita ko ang mga taong naghahanap nito sa isang Diyos. Inilalagay ang lahat ng kanilang lakas at oras sa pagpapasaya sa Diyos na ito, para lamang matuklasan na hindi nito ibinibigay ang nararapat bilang isang mapagmahal na ama. Dahil ba umaasa pa rin ang mga tao dahil isa itong tinatawag na ama? Marahil ang isang ama na hindi nila kailanman nagkaroon at hinahanap pa rin? Nahanap ko na rin ang aking kawan. Maingat at maingat, pagkatapos marinig ang tungkol dito. Ginalugad at sinuri, naramdaman, nasubok, naobserbahan. Ang VishnuhSociety, napakaganda nito sa pandinig, ngunit hindi ba't laging napakaganda para maging totoo? Ngayon, ako ay natural na isang taong may pag-aalinlangan na Dutch dahil sa mga karanasan. At hindi ba si Vishnu ay isang Diyos na Hindu? Ang mga Hindu ay may libu-libong Diyos, at ang pinakabago ay ang Diyos ng daga. Patuloy silang nag-imbento ng bagong Diyos sa bawat pagkakataon. Marahil ito ay isang paraan upang manatiling may pag-asa sa buhay, ngunit wala itong nalulutas. Ang aking pananaliksik ay nakumpleto ng ilang sandali, at dapat kong aminin na ito ay kasing ganda ng tila. Ang VishnuhSociety ay walang kinalaman sa Hindu God. Hindi, ito ay tungkol sa pamumuhay ng magkasama, pagbabahagi, at pagiging matatag na magkasama. Isang komunidad kung saan ang mga tao ay nagmamalasakit sa isa't isa, mapayapang nakikipag-ugnayan, nakikinig sa isa't isa, at tumutulong sa isa't isa kung kinakailangan. Ang VishnuhSociety ay matatagpuan sa timog ng Suriname, sa gitna ng gubat. Sa nayon na iyon, gumising ang mga tao na masaya dahil masaya silang makita ang isa't isa. Hindi sila nagdiriwang ng mga kaarawan ngunit sinasabing isinilang sila araw-araw, ipinagdiriwang na sila ay buhay at masisiyahan sa buhay at sa isa't isa. Sinusuportahan nila ang isa't isa sa mabuti at masamang panahon, nakikinig sa kanilang sariling mga tao kung sakaling may sakit, dalamhati, at saya. Hindi sila naniniwala sa mga Diyos o isang Diyos dahil ang katibayan ay ang gayong nilalang ay hindi kailanman tumulong sa sinuman. Ngayon, marami na ring miyembro sa Netherlands. Hindi sila magkakasamang nakatira sa isang nayon tulad ng sa Suriname, madalas hindi man lang malapit sa isa't isa. Gayunpaman, nandyan ang lahat para sa isa't isa sa oras ng pangangailangan o kapag humihingi ng tulong. Ang bawat isa ay tumutulong sa mga kakayahan na mayroon na sila. Hindi kailanman ito sa pilitan, ngunit ginagawa ito ng lahat ng miyembro ng buong puso, tulad ng nararapat sa mundo. Ang isang tuntunin ng ating Guru Besar ay maaari ka lamang tumulong sa pera at mga kalakal pagkatapos mong alagaan muna ang iyong sariling pamilya. Nag-aalok ang Guru Besar ng tulong, pakikinig at pag-alam kung saan at kanino dapat magbigay ng tulong.
Siya ang sentral na figura na nagpapaalam sa mga miyembro kung ano ang kailangan. Ang ating Guru Besar ay Lankar Ida Bagus, ang ibig sabihin ng Guru Besar ay pinuno, nakatataas, guro. Siya ang pioneer na kailangang hubugin ang VishnuhSociety sa Netherlands, Europe, at gumawa ng mga kinakailangang pagsasaayos, sa pamamagitan man ng mga karanasan o hindi. Ang sinumang nagmamahal sa VishnuhSociety at sumusuporta sa aming pilosopiya ay malugod na tinatanggap. Ang hiling ay magkaroon ng isang gusali kung saan ang bawat miyembro ay maaaring pumunta 24 na oras sa isang araw para sa kanilang kahilingan sa tulong o para lamang doon, tulad ng sanayon sa Suriname. Kahit na ang mga miyembro ay nanggaling sa malayo, malalaman nilang makakahanap sila ng kapayapaan dahil walang nakatakdang oras para umalis sila. Ang hiling na ito ay hindi pa natutupad, kaya kung sino man ang gustong tumulong dito, ang mga donasyon ay palaging malugod. Nagsisimula ang kapayapaan para sa akin sa lipunang ito. Ganito ang palagi kong nakikita at nakikita pa rin ang kapayapaan. Sa mga taong makalupa at walang hihigit o mas mababa kaysa sa iba. Kaya, nahanap ko na ang aking kawan at nais kong gawin mo ito sa lalong madaling panahon. Nais din ng VishnuhSociety na ipalaganap ang ganitong uri ng komunal na pamumuhay sa buong mundo. Mayroon ding grupo ng mga miyembro sa Pilipinas na nagsisikap na magtatag ng ganitong anyo ng pamayanan doon. Mababasa mo ang lahat at makahanap ng higit pang impormasyon sa vishnu.nl, at palagi kang malugod na makipag-ugnayan sa amin para sa mga tanong, donasyon, o para maging miyembro.